Makakatulong ang bagong working schedule na ipatutupad ng gobyerno para matugunan ang matinding trapiko sa National Capital Region. Ito ang paniniwala ng Metro Manila Council. Nagbabalik si Ryan Lesigues sa detalye.
Mula sa dating 8 a.m. to 5 p.m., magiging alas 7 na ng umaga hanggang alas 4 ng hapon ang oras ng trabaho ng mga empleyado ng mga lokal na pamahalaan sa Kamaynilaan. Itinakda ito ng Metro Manila Council para makatulong sa pagbabawas ng usad bagong na traffic sa NCR. Paniniguro ng MMC, hindi nito maapektuhan ang mga trabaho sa mga lokal na pamahalaan. Sabi ni MMC President at San Juan Mayor Francis Zamora, maaari silang maglagay ng skeletal force mula alas 4 hanggang alas 5 ng hapon kung marami pang pending transactions. Pero imbes na sa Abril 15, sa Mayo 2 na ito ipatutupad. Gusto daw kasi muna nilang bigyan ng pagkakataon ng lahat na malaman ang bagong working schedule. Sa tingin naman nila, sapat na ang 2 linggo para maisiwalat sa publiko ang pagbabago.
Mahalaga po kasi na malaman ng publiko yung impormasyong ito. Kami po sa LGU, we can adjust easily dahil isang simpleng executive order lang ho yan ay malalaman na ng iba't ibang departamento namin at mga kawani. Ngunit ang publiko po, we would like to give them more time.
Nabatid na may mahigit 112,000 ang mga kawani ng LGU sa NCR. Base sa MMDA Resolution Number 24-08, Series of 2024, nakakadagdag sa bigat ng trapiko ang tradisyonal na 8 a.m. to 5 p.m. na working hours sa mga government offices sa Metro Manila. Sinabi naman ni MMDA Chairman Attorney Don Artes na sasabay na rin ang MMDA sa MMC sa pagpapatupad ng 7 to 4 work schedule sa May 2. Mas paigtingin na rin ng MMDA at ng MMC ang paglilinis sa Mabuhay Lanes para mas lumuwag ang trapiko.
Regardless kung attended or unattended ang vehicle, 4,000 na ang penalty natin. Ang magkakaroon na lang ng difference kung unattended siya, ito tow namin. Yes. Pero whether or not nandun yung driver, 4,000 na po ang penalty. So,
Samantala, nagpaalala din ang MMDA sa mga gumagamit ng e-trikes, e-bikes at tricycle na bawal na silang dumaan sa major roads simula sa Lunes, Abril 15.
Hindi na po natin iyan i-extend. Ang penalty po ay 2,500. Pero kung kayo po ay walang lisensya or walang rehistro yung e-bikes or e-trikes, yan po ay masasubject sa pag-impound dahil wala po kaming pagcha-charge noong penalty pag ganun po yung sitwasyon. So again, bawal na po kayo sa pangunahing lansangan sa Metro Manila by April 15.
Hiling ng MMDA sa publiko, tamang disiplina sa daan para hindi makadagdag sa trapiko. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.